Hello mga kapot! So nandito tayo sa A Cabin by Calix. So dito natin isa-celebrate ang aming third wedding anniversary ng aking asawa.
Very unusual to kasi first anniversary namin, dalawa lang kami ni Paul dyan, nagpunta kami sa Tagaytay. Tapos ng second wedding anniversary naman namin is nagpunta kami sa Baguio kasama yung ate ko. And ngayon, third wedding anniversary, mas madami na kami. Kasama ko yung tinuturing ko na pamilya ko na din, ang aking best friend and yung relatives niya and friends.
So tara, libutin na natin ang A Cabin by Calix. So nauna nga dumating dito yung friend ng ating kaibigan na si Emmy. Ayan, nauna na silang dumating dyan. So meron sila ditong couch sa labas and pagpasok mo dyan, ito yung daanan papasok dun sa cabin and ito yung pool area nila. Marami ditong mga halaman.
At
Dito nga rin nagaganap ang bayaran sa ating nirent na private resort. So meron sila ditong table. At kung mabibitin man sa table ay meron ding another table dito sa dulo sa pagpasok mo sa pinakang gate nila. Safe na safe ang mga bata, pati adults dahil cover na cover yung kanilang area. And tara, pasok naman tayo sa pinakaloob ng cabin. So meron sila ditong microwave, may mini ref, tas nandito rin yung mga utensils, mga kailangan sa kusina. So ito yung shower room area and then nakabukod yung kanilang C R.
yung
So pagpasok mo sa cabin, sa kanan mo, dun yung shower room and then sa left mo, yun yung C R. So medyo maliit siya pero ox na din kasi isa-isa laman. Then meron silang libreng tubig, ayan, na very aesthetic nga. And nag-overflow yung kanilang water dito sa pool nila. Ayan. So maganda nga siya kasi maganda sa mata dahil puro green. And dito meron silang daanan dito para kung sakaling nakaligo ka na, basa na yung damit mo, hindi ka dadaan sa pinakang pinto. So dito sa side na to may daan yan. Sa gilid dito naman merong grilling station. So ayan, pwede rin dito magluto, mag-a-add lang kayo ma-, ng fee.
So itong mga boys nga yung nakatoka sa pag-iihaw.
And kami namang mga girls ay chillax lang. <laughs> Charot.
Bali,
Busy nga kami dyan sa pag-aasikaso sa mga kids. So ito yung isang pinto papunta sa grilling station.
ayan,
Ayan, ito naman yung palabas. Meron sila ditong stair na medyo makipot, medyo kailangan lang mag-iingat sa pagbaba dito dahil makipot siya pagpaakyat. Ito yung taas, dito yung bed nila. So, ingat-ingat lang sa pagbaba dito kasi medyo makipot yung kanilang hagdan. So, paulit-ulit kong sinasabi dahil for safety, kailangan maingat talaga sa pagbaba. At dito nga ay nagising na ang ating Botchog. Ay napakakit naman talaga at napakabungis-ngis ng batang ito. Kahit bagong gising lang, bungisngis pa din siya. Hindi siya yung iyakin na bata.
ang sarap-sarap.
Sarap naman talagang hawakan ng mga kamay ng baby. So sana dumating na yung panahon na makahawak din ako ng sarili kong baby. So ito naman yung anak nila Emmy at ni Leonard. So, ito nga ay si Leonard Junior, pinsan ni Botchog, Baby Zane, and Ate Malia. One year old na siya at nakakalakad na kaya medyo makulit na. So ito naman yung mini ref nila. So nagkasya yung ating cake And then, meron din ginawa na mango tapioca yata yung tawag dito. So, nagkasya naman siya sa ating ref. At iba nga talaga kapag magaganda na dahil lagi na lang nagme-make face. At dito nga ay nagpicture taking naman kaming tatlo, ang Tres Marias. Kanya-kanya ngang emote at aura ang aming pinaggagawa dyan. So dito tayo sa labas, ito yung para sa mga bata, pwede sila dyan. Ito yung mini jacuzzi nila. Safe na safe to sa mga bata dahil mababaw lang siya. And then ito naman yung pang-adult. Siguro ay nasa four feet yung lalim nito. Hindi ako ganun ka-sure. Pero parang ganun na nga. At dito nga ay first time maliligo ni Baby Zane sa swimming pool. Ay pagka-cute-cute nga ng batang ito. So medyo nasisilaw pa nga siya dyan sa araw. O diba? Halata naman na nag-e-enjoy ang Baby Zane na yan. May pasipa-sipa pa yan ang kanyang paa. At natapos na nga magluto ang mga boys, meron silang inihaw na hotdog, inihaw na chicken, liempo, may cucumber, meron din tayong inihaw na tilapia at bangus. So solve na solve nga tayo. At syempre hindi mawawala ang pangmalakasang sausawan and ang ating wedding anniversary cake. Syempre may kanin, meron tayong sinabawang chicken, merong sisig, menudo, pansit, and then meron din nilaga, meron din tayong lettuce dito, cheese, and sisig ulit, and then yung ating mango tapioca. So overall, mabubusog at mabubusog tayo. Meron din pala dyan ang penoy. At tara, umpisahan na natin ang pagkain. Masarap talagang kumain lalo na kapag salo-salo at nagtatawanan.
Kaso
So minsan nga lang kapag sobrang dami ng pagkain ay tila busog na busog at hindi mo alam kung ano yung kakainin mo. At pagkatapos nga kumain ay sabay-sabay na nga kaming naligo dyan.
at
Ito na nga rin pala yung huling video na aking na-videohan dahil napuno nga ang ating cellphone sa kaka-video.
at
Kung gusto nyo nga rin magpa-reserve, contact lang kayo sa kanilang F B page. Ito yung kanilang F B page.
at ito nga yung kanilang location.
At ito naman yung kanilang rate kapag peak season and ito naman kapag hindi peak season. So, ayun lamang po. Salamat sa panonood. Kamsahamnida, waka waka eh eh. Bye-bye!